Ngayon naman mga kalapatids, sa part two ng ating vlog, i- ipapakita ni Papa may isa siyang interesting na kalapati dito eh.
Oh, meron, meron kasi akong kalapati na mga kalapatid na bisaklat na gano'n eh, nakabisaklat.
<laughs> Komang!
Napabayaan ko kasi ng ano, hindi ko hindi ko napansin na wala na palang buhangin yung kanyang pugad. So na lumaki, lumaki siya, pero lagi siya naka bisaklat yung kanyang
Nakaangat?
bisaklat, nakaganon, pero yung isa nakadiretso.
Mga, mga kalapatids, papakita ko yung video. Na video ng kapatid ko eh.
Oh.
Insert ko.
Mga pang south. Ito may pilay dito mga kalapatids. Lalaban din niya mga kalapatids. Pilay kung pilay. Laban kung laban. Ay mga kalapatids ah. Laban yan kalapatids. Wala sa pilay yan. Pakpak gagamitin eh. Pang south yan mga kalapatids.
Mga kalapatid, no.
Nasaan na siya ngayon?
So ngayon, siya, inano ko, ginawan ko ng paraan para makalakad siya noon, makadiretso ng lakad. Ang ginawa ko, eh, binali ko yung kanyang paa, tapos tinuwis ko.
<laughs>
Tapos binilagyan ko siya ng uh, papediliya, tapos nilagyan ko ng ano, masking tape.
Sakit nun.
Oo, talagang masakit.
Nangaray siya, um- umiyak.
Oo. Oo, ma siyempre masakit, buto yun eh.
Ngayon normal na siya maglakad mga kalapatids. Ay, nagpapagaling.
Saka hindi siya makakamot ng ulo eh. Hindi siya makakamot eh. Nakaganon siya siyempre. Hindi, oh, hindi niya na pwede itaas yung isang paa niya dahil siyempre, maano.
Nakalayo yung paa.
Pakita niyo sa niya eh. Kasi nanghihinayang ako mga kalapatid, napakalakas na kalapati.
Wait lang, bigyan natin sila ng background. Ano ba magu- sino ba magulang nun?
Si Isabel ang na, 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 ano yun eh. Tapos yung kapatid ni...
Isabel, mga kalapatids, North, ano siya?
Oh, hindi, South siya. Si Isabel North, nabalian din ng paa yun.
Si siya.
Ikot ng twelve minutes dito, umiikot ng twelve minutes.
Tapos, pagdating pala dito, bali pala yung paa niya.
Oo, kaya na-cut off siya. So hindi na namin nailaban dahil talagang hindi hindi niya kaya talagang ano, bali eh.
Na-cut off siya.
Bali yung
Yung last race, hindi na namin siya nalaban. Aparri?
Oh, apariyat. Hindi, Santa Ana.
Ay, Santa Ana, hindi na natin siya nahalaban.
Hindi na nailaban dahil nga nabali yung hindi na kakayanin eh, mawawala din eh.
Pero mabilis yung record dun mga kalapatids, yung, magu- yung, yung nanay niya, no?
Oh, yung kapatid niya si Tanya, yun ang nag-fifth overall.
Kapatid niya ba yon?
Oo, si Tanya.
Si Tanya Kalapatids, yung natanggalan ng <laughs> sing-sing.
Oo.
Kasi ano,
Oh, natanggalan ng singsing pero nag-fifth overall pa rin.
six lap kasi siya.
Tinanggalan ng singsing yun pero nung Santa Ana kasi walang nakapag-clock ng Santa Ana.
Oo. Yung pala may nakauli sa kanya.
Eh, standing niya fifth overall, kaya nasa fifth overall.
Oo, yun yung kapatid niya. Tas, so magaling nanay, magaling din yung kapatid mo.
Oh. Mm.
Sino yung tatay niya?
Tatay niya si Dodong.
Oh, si Dodong. Alam mo na, mga history ng mga yan, mga kalapatid, si Dodong.
Mm. Si Dodong ang
So, kaya nahinayang si Papa kasi ang ganda ng ano, puno nung kalapating yun.
No, magagaling, magagaling yung lahi.
Binali niya yung paa.
No?
Binali niya yung...
Binali ko yun, at tinuwis ko naman, tinuwis ko.
Pero malakas siya pa.
Pero kasi nakikita ko parang pwedeng i-twist eh, kaya tinuwis ko. Hindi ko naman ititwist yun ng, ng pangit ang magiging resulta eh. Nakita ko kasi, pag binali ko siya, maaayon yung kanyang paa. Magiging tutuwid.
Tutuwid. Asan ba siya? Hanapin na nga natin.
Ayun oh, ayun oh.
Andito na siya mga kalapatids.
Ayun oh, nakaupo, ayun.
Wait lang mga kalapatids, pupunta natin.
Yan, nasa taas oh, may may, yan, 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 yan.
Eh, nakadapa pa eh.
Naka, ano yan, eh, pwede mo.
Saan?
Ayan, oh, yan. Yan, oh, yan.
Ay, ayan siya oh. Aray.
Hindi mo, tuwid na.
Saan ba dyan? Yung left or yung right?
Right.
Ah, yun, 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 yun. Mga kalapatids, oh. Ah, mga kalapatids, oh. Mga kalapatids, oh. Oh, Komang.
Hindi na siya komang, tuwid yan. Nag, nag, nakakalakad na ng maayos yan eh.
Hindi, Komang lang pangalan niya. No? Ay, Komang Pilay.
Komang yan, tangin nakaganon yung ano niya, di ba balikwa?
Oo, oh, komang. Komang dati yan eh.
Di Komang si Pilay yan.
Pero ngayon nakakalakad na yan. Kaya lang masakit pa eh. Ang pag uh, galing ng may buto, three weeks mga kalapatid ha, three weeks. Bago mo, eh, two, two weeks pa lang.
Bali pang ilang weeks na yan? Two weeks
Kaya three weeks yan, makita niya, normal na yan.
Two weeks buhat ng binali mo?
Oo, oh, binali ko.
Ah, mga kalapatids, sa mo ah.
Nakakatayo na kita nyo.
Pabali ito panlaban mo sa South, isa sa mga breed.
South yan, oh.
Isa sa mga na-breed mo ng January.
Kasi pag hindi natin inayos yan, wala na, inutil na yan. Wala, hindi na makakatyaw yan, sayang. Hindi yan, makakatyaw yan, sigurado.
<sighs>
Saka yan, nakakamot siya eh.
Kaya nakakamot na to.
Nakakamot na siya ngayon. Dati di nakakamot siya.
Ang ganda pala na itsura niya pa.
Oo. Kamukha ni Isabel.
Kaya nanginayang ka rin kung ano eh, no?
Oo, magiging inutil eh. Wala eh.
Pag inutil yung pa, ano, ikakal? Hindi naman.
Hindi naman. Baka naman ang ano, pwede naman ilaban eh. Kaso nga, pangit tignan. Saka inutil na, oh, hindi na siya makakatyaw.
Oh. Makapag-breed, no?
Oo. Yan, makakabreed siya kasi nakakalakad na siya.
Ay, mga kalapatids, di pa rin niya matayo pala pa eh.
Hindi, nakakakbang na yan.
Ah, pero nakaganyan lang talaga siya, nakaangat.
Saan ka ba nagkakamera? Nandito sa taas, oh.
Hindi ito, nakita ko dito. Ayun yung paa niya, hindi nakababa.
Oo. Tapos may saklap.
Ayun oh. Ay, nasaan na, Mick? Ay, mga kalapatids, oh. Ito, anggulo, oh. Oh, oh ayun, anggulo, mga kalapatids. Oh, ayan, oh.
Oh.
Normal na. Sabi, nakakalakad na siya.
Ay, ang gara ng itsura.
Nakakapanga. Dati hindi nakakatayo yan, nakatagilid yan eh.
Oh?
Oo, nakatagilid.
Oh, di ba isang balian lang, gumaling ka na. <laughs> Teka lang, kailan mo tinanggal yung sandpaper?
Mga five days.
Five days tinanggal mo na?
Oo. Five days yun, nag-heal na yun. Hindi pwede yung matagal kasi mababaho. Yan o, nakakalakad na siya.
Ha, babaho?
Hindi masyadong dumikit. Yan o, tinan mo, normal na, normal na lakad niya, normal na tayo niya.
Oo, mga kalapatid.
Ang ano na lang dyan, ah, pagalingin ng gusto yung buto niya.
Malalaban na to sa South, mga kalapatid.
Oo, pwede, saka pwede na siyang lumakad ng maganda. Ganon.
Mababalik pa yung lakad niya.
Yan po mga kalapatid, na experiment lang, no? Hindi naman natin talaga ginagawa lagi. Pero tinitignan ko lang kung ano magiging resulta kasi nanghihinayang nga ako dito sa kalapati.
Kasi minsan lang naman may ganyan eh.
Dahil nga ang pangit, inutil, saka
Ay, mga kalapatids, ayan talaga yung importansya ng buhangin.
buhangin, importante ng buhangin talaga, kailangan laging may buhangin. O kaya yung dapat may basahan. Para pag ginanon nila yung paa nila, hindi sila dumudulas.
Dahil doon yun na pa.
Hmm.
Ano, hindi mo napansin?
Hindi ko napansin na wala na palang buhangin yung kanilang pugad.
Tumagal ng ilang li- araw yun.
Ano lang, tinignan ko mga seven days lang, bisaklat na siya eh.
Oh, hindi kayo nadaganan yan?
Hindi, hindi na daganan. Sa buhangin yun, sa buhangin. Pero kita niyo, normal na siya mga kalapatid ha. Pakikita namin ulit sa, sa inyo kung siya rin naglalakad na ng maganda.
Oo, mga kalapatids. Ayan, oh. Ganda niya na, mga kalapatids.
Nakita mo, ang gandang kalapati mga kalapatid ha. Medyo away kay Dodong yan.
Ang tawag sa ganyang kulay?
Na?
Ang tawag sa ganyan? Ang tawag sa ganyang kulay?
Checkered.
Black check.
Black check daw.
Checkered, blue check.
Black check yun eh.
May pagka-black check din, pwede.
Colorblind si Daddy. <laughs> Colorblind. <laughs> Ah, mga kalapatids, ah. Ayan yung part two ng ating vlog. Yan. Si Komang. Komang na lang. Puro, puro kay Pilay eh.
Hindi ko bang, ano lang, kinain eh.
Ang, ang pangalan niya, Saki.
Sabi ba?
Sakang kasi. Nasakang siya.
Dahil pangalan na, saka nga.
Saki.
Ayun o, saka nga oh, hanggang ngayon oh. Hanggang ngayon.
Hindi, hindi na siya Saki, hindi na sakang yan. Normal ang tayo niyan.
Hindi, para pa rin nakaangat eh.
Hindi, siyempre masakit pa eh. Naangat pa niya eh.
Ayan oh, nakaangat pa, diba mga kalapatids?
Ito-twist mo lang, no, mga kalapatid, no?
Pero mga kalapatids, hindi lahat yan applicable. Titignan mo din kung baka mabali na ng tuluyan.
Oo, mamaya. Siyempre, experiment lang muna, mga kalapatid, ha? Saka kailangan, agapan niya talaga. Binabantayan.
Oo.
Saka pipay
Mamaya kasi pabaliin nila na, pati ibang mga bali, baliin din nila.
mga baliin, tapos hindi naman aayos eh. Kailangan lalagyan mo rin.
Nilagyan ng ano yan, benda. Nilagyan.
Lalagyan mo ng bende, lalagyan mo ng kung, kung mayroong papelilya, papelilya. Kasi ang papelilya matigas.
<laughs> Kumbaga parang sesemento.
Kung mayroong tingting, tingting na lang, pwede naman tingting din.
Parang pilay ng tao.
Oo, parang ay sa mga, mga pilay, no? May suporta pa din.
Oo, para, para medyo hindi masyadong ano, nadideform yung bali.
Mm-mm.
Kailangan itutuwid mo rin siya.
Mga kalapatids. Ito si Pilay, oh. Ito si Pilay mga kalapatids. Oh. Ay mga kalapatids. Yung ginawa ni Papa yan, ano, experiment. Tutukod niya na yung paa niya. Ay, naapak niya na mga kalapatids. Yung nakaraan ba, sobrang bali yan. Sobrang ilap mga kalapatids. Ayan, natutukod niya na mga kalapatids. Ah, sobrang bali. Ayan si laban kung laban, pilay kung pilay. Pakpak ang pag, paglalabanan. Ay mga kalapatids. Dati sobrang pigi yan eh. Ay, lumilipad na, lumilipad ah. Ay, nakapak na mga kalapatids. Experiment lang ni Papa.
Magpaalam ka na pa sa kanila.
Okay na lang mga kalapatid, no?
Ano sa Facebook din.
Sana eh, nasiyahan kayo sa aming uh, vlog ngayon. Yung success ang aking uh, eksperimento. Kaya kung kayo nababaliya, huwag niyong itatapon, pwede na natin na uh, pwede na rin natin ayusin yan, no? Maayos natin ang mga buto ng mga kalapati kung sakasakali mag-aksidente o nabisaklat. Pwede po maiayos, ha? O, ganun lang pa mga kalapatid, at maraming maraming salamat at uh, sana po ay huwag kayong makalimot mag-like, mag-share at uh, mag-subscribe dito po sa aking YouTube channel. Sa Facebook.
Eh.